Sa Timog Katagalugan, San Pablo ang unang lungsod. Biyaya ng Panginoon, kami mga tapat na lingkod. Ang lungsod ng San Pablo, larawan ng pagsisikap at pangarap, pag-isahin ating lakas.
Ano ang vision o pananaw? Ang isang local government vision mis, uh, unit, ito ang magiging gabay natin. Sunod po ay ang misyon. Ang ibig sabihin ng misyon, yung mga dapat gawin para matupad ang vision. Ito ang panuntunan natin kung paanong mga lingkod bayan tayo ay kikilos. So yun po, vision, mission, and core values.
Magandang umaga po sa inyong lahat. Kaya po, inaasahan ko po, lahat ng kawani ng lungsod ng San Pablo ay magiging magalang sa ating mga mamamayang pinagsisilbihan. Pagkat ayokong ayoko po na magmamasungit tayo sa ating mga mamamayan na sila naman sumusweldo sa atin. Kaya po, inaasahan ko ang ating pong mga kawani ay magiging matapat din. Ano po, mga kawani natin ay hindi po kukuha ng pera o kokotong ang ating kukutongan ng ating mamamayan. Pagka tayo po ay K F C. Tandaan po niyo yan, tayo po ay K F C, hindi po ito Kentucky Fried Chicken, kundi po ang ibig sabihin nito K F C, tayo po ay Kotong Free City, ang San Pablo City. Kaya po tayo dinudumog na ngayon ng mga investors, mga negosyante, pagkat I saw to it that they understand that sila po ay hindi na pasok-pasok pa lang ay kinukutongan na. Ano po, sila ay magninegosyo sa atin ng malaya, pero babayad po sila ng karapatang buwis sa ating bayan. We will make this city great again. Magandang umaga po. Mabuhay po ang mga taga-lungsod ng San Pablo. Mabuhay po ang ating dakilang lungsod. God bless you.